Pura Luka, humihingi ngayon ng donasyon.
Tuluyan na nga bang dinapuan na ng kamalasan ang drag queen na si Pura Luka Vega? Si Pura ay isa sa pinakakontrobersyal na tao ngayon sa Pilipinas. Maraming tao o grupo ang galit at ayaw sa kanya, lalo na sa sektor ng relihiyon. Ito'y dahil sa ilang ulit niyang paglapastangan sa pangalan at imahe ni Jesus. Una na dito ang kanyang trending drag performance kung saan ginamit niya ang rock version ng Sacred Prayer ng mga Katoliko na Ama Namin. Dagdag pa rito ang pag-content niya ng pag-review niya sa communion bread o hostia. Dahil nga sa mga ginawa ni Pura ay tila ipinako siya ng maraming netizens, sa pamamagitan ng matinding pambabash, at pagdeklara sa kanyang persona non grata. Pero bukod sa masasakit na salita, sinampahan na din ng mga kaso sa korte si Pura. Ito ay ang paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2021, at Article 201 ng Revised Penal Code, na isinampalaban sa kanya ng iba't ibang religious group, tulad ng Hijos del Nazareno at Philippines for Jesus Movement. Iisa lamang ang ipinaglalaban ng mga nasabing grupo at ito ay dapat maparusahan si Pura sa paglapastangan o pambabastos niya sa relihiyon ng mga Kristiyano o Katoliko, at imahe ni Jesus. Samantala, lingid sa kaalaman ng lahat, maaaring parusahan ang mga taong nasa theaters, fairs, cinematographs or any other place, na nagpapakita ng indecent or immoral plays, scenes, acts or shows, na nakaka-offend sa anumang lahi o relihiyon gaya ng ginawa ni Pura Luka Vega, at kakaharapin nga ni Pura ngayong darating na September ang mga kasong ito sa korte. Kaya naman, nananawagan ng tulong pinansyal ngayon mula sa kanyang mga taga-subaybay si Pura. Sa Instagram account ng kanyang podcast na Officially Luka Luka, ay taos-pusong humihingi ng tulong si Pura sa kanyang mga followers, para tulungan siya sa kanyang mga gagastusin sa paglaban niya sa korte. Hindi raw kasi niya kakayanin ang mga gagastusin niya sa pabalik-balik na trial sa korte, gaya ng pamasahe at pagkain.
Ayon pa sa drag queen, "We need your help more than ever, our donations will go to Luka family and transpo, food for their court dates this September. Please add in the notes for Luka when sending your support." Samantala, narito naman ang samot-saring komento ng mga netizens.